Gihimo sa Baywalk Park sa Mati City, Davao Oriental, ang labing unang lumad laro kaganyang buntag Oktubre 25 atul sa ika-23rd Sambokan Festival Celebration na tema nga Symbol of Oneness, Celebration of Abundance and Honoring Tribes. Ang padula, gitambungan sa mga tribong mandaya sa 26 ka mga barangay sa Mati City. Lima kalumad nung padula ang gihimo at doon kadang-kadang nga kadang -kadang lumba sa paglakaw o pagdagan gamit ang bagol na doon ay nakakabit nga PC na nagsilbing chinela sa mga players guyud-guyudan o mas na ilhan nga tag of war kahoy harang kung ang pagsakay sa duha katagas nga kahoy samtang gabaktas dayungan kung ang pagbaktas o dagandungan sa mga kauban gamit ang duha kakahoy sa tiil o ang pagsagbol nga sama sa basketball gamit ang bola nga ratan nga ishoot sa bukag nga gisulub sa mga player Orihinal nga mga dula sa Tibong mandaya ang lumad nung padula nga dunay pagkapareho sa mga iladong dula Gihingusgan sa Department of Tourism o Tribal Affairs ang pagpahigayon o lumad nung padula sa tinguha nga mapreserba ang kultura o tradisyon sa mga mandaya. Himuon ka na tuwig ang lumandong padula atol sa Sambukan Festival. Ang programa sa padula gipasasab sa Department of Tourism sa National Commission for Culture and Arts. Aron mahatag suporta ang aktibidad ug aron mas daghan pa ang maandam ng mga programa alang sa mga membro sa tribong mandaya. Wala panumbalinga sa mga partisipante ang kainit sa panahon ug makita sa hulagway nga lipay sa tanan sa pagdula sa ilang ikadakan ng mga dula. eugene hinutan newsline philippines davao region stay safe